Good morning! Yun po. So ito, ibabalita ko po sa inyo, ah, bago ko lang nasagap, okay? Meron pong panibagong ah, kaso na haharapin ang Tape Incorporated. Okay, ah, ito po hindi pa lumalabas sa news, ah, wala pang ah, nakaka-pick up na media o vlogger, wala pa ako nakikita, okay? Ito po ay nalaman ko lang nung pumunta po ako sa T V five na studio nung last Saturday dahil po dun sa Gimme five, sumali po tayo. And uh, napakabait po sa amin nung pong mga staff doon ng T V J Productions. O, tas meron pong iba na naikwento ito pong nangyayaring sitwasyon na ito. Okay? At uh, uh, hindi ko na lang sasabihin kung uh, yung mga eksaktong pangalan nila. And uh, I would have to say, kaya ko lang din po ilalabas ito ay uh, para po maiayos po sana kaagad. Okay? So, ito pong uh, kaso na ito laban sa Tape Incorporated ay hindi po connected pagdating po sa Eat Bulaga na pangalan. Okay? Wala pong kinalaman ito sa Eat Bulaga na pangalan. Ito po ay uh, something between uh, Tape Incorporated at yung mga dating empleyado nila na lumipat na sa T V J Productions, sa T V five. Okay? Ito po ay uh, kaso sa DOLE. Okay? So, ayun, oh, I'm not sure if familiar yung mga viewers po natin. Baka nalilito na kayo sa dami ng mga kaso o demanda. Okay? So, yung pong pag-kaso uh, sa DOLE, ito po ay labor-related. Kapag ang empleyado ay meron pong mga reklamo pagdating po sa kanyang employer, okay, sa DOLE po sila tumatakbo. Okay? Ako po, uh, may experience ako dyan. Uh, dahil may business po kami sa pamilya, dyan po ako nagtatrabaho dati. So, may experience po ako kung paano yung proseso dyan sa DOLE. And, in fairness sa DOLE po natin, ha, in fairness sa ating uh, ahensya ng gobyerno na DOLE, uh, sila po ay pro-labor talaga. Mas uh, kinakatigan po nila kadalasan yung pong mga laborers po natin, yung mga empleyado po natin. Okay? So, uh, ang nabalitaan ko po ay naghain na ng reklamo sa DOLE uh, itong mga uh, marami-rami din eh, na empleyado na dati ng Tape uh, na ngayon po ay lumipat na sa T V five. Nung nandoon sila sa Tape, um, uh, ang kwento sa akin, uh, ma- hindi nila masyadong alam na ay, hindi pala okay yung ganito. Ay, ano pala, nalaman lang po nila nung nag-check na sila, nung nalipat na sila doon sa T V five na ay, teka lang, parang mali ito ah, parang mali. So, uh, naghain po sila sa DOLE para po makuha yung pong dapat na sa kanila. Okay? Pareho lang din po yan nung, di ba, yung mga na-late na sahod, di ba, ng mga artista. So gusto nilang makuha uli. Ganun lang din po sa mga empleyado. Gusto lang po nilang makuha yung pong, ah, what is rightfully theirs. Sa akin po, labas ito doon sa issue ng pangalan. And ako, alam nyo, nangyayari talaga yan. Nangyayari yung mga ganitong issue. Ah, ang sa akin lang, ma-, ma-settle lang at maibalik lang sa kanila. So, ang tanong, ano-ano ba yung mga nirereklamo ng mga dating TAPE employees? Okay? So, ito po ay according to them. So, I would have to verify din sa TAPE. Mag-, maganda po, mahingan ko din sila ng panig nila tungkol po dito. So, open po yung channel po natin sa kanilang sagot. Okay? O, number one. Ito po yung isang mga problema po nila. Ito po yung mga narinig ko, ha. Ah, ito yung nireklamo nila sa DOLE daw. Um, may mga nagrereklamo na empleyado na wala daw thirteenth month pay. Okay? Um, ako po, sa pagkakaalam ko sa batas, hindi po ako abogado, ha. Kung kahit contractual ka, kahit independent na ano ka, pero kung nagtatrabaho ka doon ng matagal, actually kahit hindi nga eh, kahit hindi nga, kahit maiksi pa lang yung oras mo eh, dapat may thirteenth month pay ka eh. Yung mga, yung mga contractual, let's say for example, yung mga nasa S M, mga nasa, lahat yan, yung mga, yung mga, ah, per project, lahat yan dapat may thirteenth month pay eh. So, yung walang thirteenth month pay, parang mali nga naman yun. Ha? Kaya I could be wrong, ha? Hindi ako abogado, ha? Pero yun yung isa, walang thirteenth month pay. Okay, pangalawa, o meron daw kaltas sa mga benefits. Yung mga benefits, ano ba yon? Yung mga PhilHealth, Pag-ibig, S S S. So, i-, isa dun sa mga yon. Okay, meron daw mga kinakaltas doon sa mga benefits na hindi updated doon sa ahensya ng gobyerno. Ano ibig sabihin? Ah, nakaltasan sila, kunyari, example ha, nakaltasan sila ng, ah, PhilHealth. O pag-check ni empleyado sa PhilHealth, o bakit kulang yung taon ko? Bakit nagsimula, bakit nas-, nagsimula ako ng hulog ganitong taon na? O bakit pumasok lang yung mga, yung mga contribution ko ganitong taon? O so nasaan yung contribution ko ng how many years? Diba? So yun yung, yun yung kino-question. Ang mga empleyado kadalasan po, kaya parati din tong sinasabi nila <laughs> Idol Raffy at ng mga ibang abogado, tinatabi yung kanilang payslip. So importante po na tinatabi yung kanyang payslip, payslip para makita yung breakdown, makita yung kaltas. Kapag nag-check na doon sa ahensya, di ba, dapat naihulog. Kaya mo nga kinaltas eh. O kung, kung hindi mo hinulog, saan mo nilagay yung, yung kinaltas mo? O, so ma- maling-mali po yun sa batas kung, kung totoo yung pong narinig ko na sinabi. Okay? Like I said, ito po ay uh, mga, mga pinu-, mga nireklamo po nila sa DOLE. Siyempre, DOLE po ang magsasabi kung ano po ang tama, ano po ang dapat sundin. And may tiwala naman ako sa DOLE natin kasi ma-, sa, sa experience ko sa DOLE at sa mga lahat ng naririnig ko, eh talagang ano, talagang, ah, mas kumakatig, mas, ah, ah, dumi, kumakampi sila sa mga empleyado, sa mga ordinaryong empleyado po natin. Okay? Um, ito pa nakikita ko. Um, ito pa yung mga naging reklamo po nila. Ah, walang overtime pay or hindi, meron pero fix eh. Parang, parang fix yata yung overtime pay na kahit lagpas-lagpas yung oras, pareho pa rin yung makukuhang overtime pay. Oh, so medyo ano yon, medyo kailangan, medyo questionable yon. Ah, pangatlo, walang holiday. So ito ang medyo ano, eh, ito al-, alam ko wala din. Kasi kahit na contract, kahit na contractual ka, kahit na J O ka, kahit, dapat may holiday ano eh. Alam, alam ko hindi pwede yung ano eh, hindi pwede. So ano example nung walang holiday? Example, kapag, ah, yung mga national holiday katulad ng Pasko, katulad ng, ah, yung mga mahal na araw, ah, yung Good Friday, Holy Thursday, yun po ay mga national holiday. Ah, pag walang pasok, may bayad ka pa rin dapat. Kapag pumasok ka, double pay ka dapat. So yung may mga ganun, wala yatang mga holiday benefits na ganun. Yung pong, ah, yun po yung isa, isang irereklamo din sa DOLE. So like I said, ito po ay mga na-, narinig ko pong kwento sa mga empleyado. Uh, we are open sa side po ng tape kung ano po ang sasabihin po nila tungkol po dito. Um, ayun, tapos may mga question, question, question pa about sa mga dinideduct na tax, na bakit, bakit, ah, yun, na, may mga narinig akong ganun eh, na, na tapos yung pang issue sa regularization, yung mga ibang empleyado, ang tagal-tagal na, how many years na, halos isang dekada na, o lagpas man, or, uh, basta hindi na re-regularize. Pero kasi the thing is, sinabi ko din naman sa kanila, alam nyo, yung issue na yan, uh, maski sa G M A seven, di ba, matagal ng issue yan, yung regularization of, uh, television employees. Di ba? Lalo na yung mga ordinaryong, ordinaryong manggagawa na hindi naman malaki yung kita katulad ng mga artista, di ba? So, matagal ng issue yan sa television. In fact, di ba, si M T R C B na nabanggit na naman yan, yung problema sa regularization, ah, ng mga T V workers. So, yan, eh, isang issue, ano yan eh, kumbaga, ah, talagang ma-, masalimuot na issue din talaga yan, ah, na may mga kaso mo ngayon na dinidinig din tungkol dyan. Okay? So, ayun. So, yun po ang aking nabalitaan. Okay? Ah, ang narinig ko, parang yung sa, ah, kasi nakailang, nakailang punta na sila doon sa DOLE, eh. Ina-, inaayos naman. Yung sa parte yata ng tape ay parang hindi nila sineseryoso o wala silang balak makipag-ayos dito sa mga empleyado. Ewan ko dahil masama ba ang loob, dahil sumama sila sa T V J o Parang ganun eh. Parang uh, uh, walang balak makipag-settle o makipag-ayos yung po sa kampo ng tape. O sa akin naman, sa akin naman po ah, ito labas to sa issue ng uh, pangalan ng Eat Bulaga, di ba? Kung saan ka man, kung ano man ang paniniwala mo doon, di ba? Ibang iyan ay issue ng kanilang mga bossing. <laughs> Okay? Wala wala yang direct na kinalaman sa kanila. Ito po ay direktong may kinalaman sa mga empleyado po ng tape, ng pag-alis po nila sa tape, nakita po nila parang may kulang, may kulang. Ito po, hindi naman po ito parang artista na milyon-milyon ang sinasahod. Di ba? Ito po ay mga ordinaryong manggagawa na may mga pamilya na sinusuportahan. So sa akin po, kung ano man yan, sana po maisettle, maiayos. Kung mas maaga maibibigay, mas maganda po kasi pinagtrabahuhan naman nila yan, ibigay po kung ano po yung dapat sa kanila. Eh sa akin, na, na, uh, ayoko nang pag-isipan ng masama yung sa tape, kung ano man yung nakasanayan, nakalakaran, kung sino man ang may kasalanan, kung sino man ang, alam nyo po, uh, ang dami niyan kung babalikan pa isa-isa, at kung huhukayin pa isa-isa, at magtuturuan pa o mag-ano. Sa akin lang, ito yung mga kakulangan, ito yung mga hindi na ibigay, kumputin sa dole, o ibigay kung ano yung dapat ibigay. Yun lang, yun lang yung sa akin. At uh, sana po maayos po kaagad. At sana, eh, uh, eh, kasi minsan, minsan di ba pag yung empleyado kinasuhan yung employer, yung employer baka babalikan yung empleyado. Sana naman walang ganun na mangyari. Yun po ang ano po natin. Sana po ay, kumbaga, ma- how many years naman nagsilbi sa tape, di ba? Uh, itong mga taong ito at uh, maayos naman yung kanila naging trabaho uh, bago sila nag-resign at uh, sumama sa Tito Vic and Joey, di ba? Sana ibigay ng ma- ng maayos kung ano po yung kakulangan sa kanila. Yun lang. Yun lang. Kung kung i-dispute nila yung pong mga claims ng mga empleyado na ito, o pwede naman nilang i-dispute sa DOLE, sa, sa, sabihin namin, tingin ko mali naman yan. Ito naman yung tamang computation dyan. O di ilatag nila sa DOLE. At kung mapatunayan naman na wala talaga silang kulang, o di wala silang babayaran. Ganun lang po yun. Pero sana nga po, yun nga po, maiayos lang po. At uh, maibigay kung, uh, kung meron tama. Kung wala naman pala, kung maayos naman pala yung pamimigay nila dati at wala naman pagkukulang, di ba? Kung anong sabihin ng DOLE, o di sundin po natin kung ano yung sasabihin nung ahensya ng gobyerno. So ayun guys, yan po ang latest po natin. Uh, ayan, medyo, medyo bagong <laughs> balita ito. Talagang ano, tayo lang ang nag-report po. Pero sana nga po maayos. O, sabi ko nga eh, ano, uh, hindi niyo, buti hindi niyo naisipan, nasa building niyo lang si Idol Raffy. Oh. Si, sabi ko, doon kayo magkonsulta din kay Idol Raffy kasi araw-araw puro ganyan yung mga dinidinig niyang problema. <laughs> Yung mga yung mga yung mga problema galing sa mga employer nila, yung mga hindi sinusunod na mga na mga panuntunan pagdating sa labor, di ba? Pero yun nga, ah, tinutulungan naman sila, tinutulungan naman sila ng ah, ah, nung kanilang mga kasamahan doon, ng mga bossing nila doon, 'di ba? Para mailagay lang, mai, maibigay lang yung kulang, 'di ba? Nagre-react nga tayo kapag yung artista hindi nabayaran, 'di ba? Paano pa kaya itong mga ordinaryong manggagawa na uh, mati, syempre matindi din yung pangangailangan para sa kanilang pamilya. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.